Mas lumawak pa ang saklaw ng investigasyon. Hindi lang 15 police officers ang nasa restrictive custody, may mga iba pang personalities na tinitingnan pa ng PNP. Sino-sino ang mga kapulisang nasa kustodya na? Yan ang ating aalamin. Ayon kay Torre, initially parang nabanggit at 20 policemen ang involved. So yung the rest policemen, may information tayo sa whereabouts nila at sila yung at large. Ibig sabihin, may limang iba pang pulis na hinahanap pa at may mga posibleng dadagdag pa sa listahan. Ang pinakamataas na rango sa mga nasa custody, Lieutenant Colonel kaya hindi biro ang level ng involvement dito. Pero ang mas nakakagulat, hindi lang sa Taal Lake Nakafocus ang search operations. May mga ibang disposal areas na tinitingnan ng PNP. Sabi ni Tore, may sinasabi sinunog, may mga sinasabi binaon. So malalaman at malalaman natin yan pag na-recover na natin ang mga katawan. Tungkol sa mga petty cash vouchers na ipinakita ni alias Totoy, Kinumpirma ng PNP chief na parte ito ng affidavit na naisubmit sa DOJ. Pero hindi perfect ang matching sa 15 names dahil ang 15 names ay iba-ibang sources noon, di lang ang petty cash vouchers. Sinabi rin ni Torre ang naging reaction ng unang narinig niya ang testimonya ni Alias Totoy. Oh well, I was very shocked. At saka doon nga na, na alam alam ng alam na namin noon pa at uh, alam na namin noon pa and uh, that's why it uh, firm our resolve na talagang isolve ito dahil uh, karumaldumal naman talaga ang nangyari hindi talaga not acceptable by any standards ang mga police na involved ay galing sa iba't ibang unit May mga galing sa support units, sa region, sa APC. Hindi lahat active, may mga retired din nakasama sa investigation. Pero ang pinakamalaking assurance ni Torres sa publiko, you can rest assured that the PNP will do its best, will give all the efforts to ensure that justice will be dispensed sa case na ito. Wala tayong sisinuhin dito. Wala tayong magiging layunin dito kundi ibigyan lang ng hustisya. Dagdag pa niya, we will leave no stones unturned. Hindi sila titigil sa 15. Pag lumawak pa ang investigation, mas marami pang pwedeng masangkot. May mga surveillance operations na din na ginagawa para sa mga at-large na suspects. Sabi ni Torre, Para pagdating na warrant of arrest, hulihin na lang natin. Pero sa kabila ng lahat ng ito, nananatiling tahimik si Torre tungkol sa mga detalye ng kung paano nila nakuha si alias Totoy bilang witness. Pwede bang yung connection namin, eh, putuloy ko na doon para hindi na rin ma-preempt kung ano ang paano namin siya nakuha at paano, paano nag-operate sa amin yung witness niyo. Ang lahat ng mga information na ito ay naisubmit na sa DOJ para sa preliminary investigation. At si alias Totoy, nag-apply na sa witness protection program. Hindi niyo alam, matagal na palang nagbibigay ng statement si Patidongan sa CIDG bago pa siya lumabas sa public interviews. Ayon kay Torre, so, Yes, CIDG si pa ako na sinimulan nito. Okay, CIDG si pa ako nang nakuha namin si Totoy at... Uh, nagbigay ng information sa amin. Nakakagulat din ang reaction ng PNP chief. Nabigla ako talaga at doon na namin nalaman. Kaya lalo naming pinatatag ang aming revolve na talagang solusyonan ito dahil ang nangyari ay talagang nakakasuklam at hindi dapat tanggapin. Pero mas nakakagulat pa rito may 15 police officers na nasa restrictive custody dahil sa allegation. Nasangkot sila sa pagkawala ng mga sabonghero. Ang pinakamataas na rango sa mga ito ay Lieutenant Colonel. Naaalala ninyo ba ang mga shocking revelations ni Alias Totoy? Inakusahan niya si gaming tycoon Atong Ang, actress Gretchen Barreto, at tatlo pang tao na mastermind umano sa pagkawala ng mga sabonghero. Dahil sa mga pagsisiwalat na ito, sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Romulia na pwede na silang maging suspect sa kaso. Pero hindi tumatanggap si Atong Ang. Sa halip, inakusahan niya si Patidongan na nag-extort ng 300 million pesos sa kanya kapalit ng hindi pagiging implikado sa kaso. Bilang sagot, Nag-file ng multiple criminal complaints si Ang laban kay Patidongan at sa dating employee niyang si Alan Batiles. Para sa transparency at impartiality, nakipagtulungan ang PNP sa Napolcom para sa in-depth investigation ng kasong ito. Ayon sa mga ulat mula sa Philippine National Police, PNP, walang katotohanan si ex-CIDG Chief Makapaz ang gumulo o sumira sa investigasyon sa kaso ng mga nawawalang sa bongero. Mariing itinuloy ng PNP sa pamamagitan ng kanilang tagapagsalita na si Police Brigadier General John Fajardo na ang pagpapalit kay Makapas bilang CIDG Chief ay hindi dahil sa anumang pagkukulang o pagkakadawit sa kasong ito. Ipinunto ni Fajardo na ang move na ito ay kahilingan mismo ni Makapas para mag-assume ng tungkulin bilang pinuno ng isang police regional office, isang posisyon nakaraniwang karaniwang inihahandog sa mga Kowal 2-star. Bilang dagdag pa, hindi na siya kwalipikado para sa promotion dahil malapit na siyang mag-retire, mas mababa sa isang taon na ang natitira sa serbisyo. Pangalawa, binigyang linaw ng PNP na si Macapaz ay aktibong tumutulong pa rin sa paglutas ng kaso. Sa katunayan, sa ilalim ng kanyang pamumuno bilang CIDG Director, nagawa nilang matagpuan at maibalik ang mga kapatid ni Julie Dondon Patidongan mula sa ibang bansa sa loob ng isang buwan, isang kritikal na hakbang para makapagbigay ng karagdagang testimonya at ebidensya. Ang kanyang paglilipat sa Piero 12 ay naaayon sa wastong polisya ng PNP, hindi bilang resulta ng anumang implikasyon sa kaso ng nawawalang sabungero. Ayon sa ulat ng noong Hulyo 12025, lumutang ang alegasyon na ilang miyembro ng Criminal Investigation and Detection Group Umanoy ng himok sa mga pamilya ng nawawalang sa bungero upang magsampa ng kaso laban kay Patidongan. Isa siya sa mga unang pinangalanang suspek sa mga naunang investigasyon. Sa affidavit ng isang testigong kaanak ng Sabungero, lumalabas na tila ginamit ng ilang tauhan ng CIDG ang kanilang posisyon upang kumbinsihin ang mga pamilya na maghain ng reklamo. Ang tanong ngayon, ito ba ay para tulungan ang justisya o may ibang interes sa likod? Tumawag sa akin, Sio. Ang sabi sa akin, according sa affidavit namin, ang kakasuhan raw po namin ay si Mr. Dondon Patidongan. Sabi ko, bakit niyo po kakasuhan si Sir Dondon? Sabi ng isang kaanak ng missing sa bunghero, tinawag ito ng ilang legal expert na isang posibleng kaso ng coercion o pamimilit. Dagdag pa rito, kung mapapatunayang may ginawang panggigipit ang ilang pulis, maaari itong humantong sa administratibo at kriminal na kaso laban sa mga sangkot. Subalit may mga nagsasabing baka desperate lamang ang CIDG na makuha ang kooperasyon ng mga pamilya upang mapabilis ang kaso. Technical diving operation sa Taal Lake magsisimula na. Sa patuloy na investigasyon ng kasong ito, may bagong hakbang na magaganap na maaring magbigay ng konkretong sagot sa mga katanungang ito. Kinumpirma na ng Department of Justice na mag-uumpisa na ang technical diving operation sa Taal Lake. Ang layunin? Hanapin ang mga, mga posibleng labi ng mga nawawalang sabonghero na sinasabing inilibing doon. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, anumang araw na ngayong linggo ay magsisimula na ang diving operation. Hindi biro ang operasyong ito, pangungunahan ito ng mga government agencies kasama ang Philippine Navy at Philippine Coast Guard na nag na para sa misyon. Naaalala ninyo ba ang revelation ni Alias Totoy? Si Julie Dondon Patidongan, ay nagsabi na sa Taal, Lake daw inilibing ang mga pinatay na sabonghero. Kaya ngayon, gusto ng DOJ na patunayan kung totoo nga ang sinasabi niya. Pero hindi lang sa Taal Lake nakafocus ang investigation. Sinabi ni Secretary Rimulya na hindi maisasantabi ang posibilidad na may ibang lokasyon din kung saan inilibing ang mga nawawalang sabongero. Ngunit pinagtibay niya na malakas at matibay ang kanilang pinanghahawakan na impormasyon tungkol sa Taal Lake Operation. Interesante rin na hindi pa kasama dito ang possible assistance mula sa Japan government para sa karagdagang diving equipment. Noong nakaraang linggo lang daw nila pinadala ang sulat para sa tulong, kaya't hinihintay pa nila ang sagot. Ang technical diving operation na ito ay hindi simpleng pagsisid. Kailangan ng specialized equipment at expertise dahil delikado ang kondisyon sa ilalim ng Taal Lake. Pero determinado ang mga autoridad na makakuha ng concrete evidence. Pero may kakaibang timing na nangyayari ngayon. Kamakailan lang noong July 6, 2025, nag-issue ng warning ang FIVOX tungkol sa increased seismic activity sa Taal Volcano. Sinabi nila na may pronounced increase in real-time seismic energy measurement at posibleng phreatic or minor phreatomagmatic eruption. Napaka-coincidental naman, ano? Kakalabas lang ng announcement ng diving operation, biglang may seismic activity warning, may mga nagsasabing suspicious ang timing. Pwede kayang ginagamit ang natural na geological activity ng taal para ma-discourage ang diving operation? Baka naman totoo ngang may scientific basis ang warning ng Favolks. Ang tanong, Strategic timing ba ito para madelay ang investigation? O talagang coincidence lang na naging active ang Taal ngayong panahon? Kung totoo man ang mga sinasabi ni Alias Totoy, malaking breakthrough ito sa kaso. Ang kasong ito ay nagpapakita ng lawak ng korupsyon sa ating sistema. Mula sa mga opisyal hanggang sa mga institusyon, lahat ay tila sangkot sa kasamaan na ito. Makakakita ba ng mga labi sa operasyong ito? I-commento mo naman ito sa ibaba. Huwag kalimutang i-like at i-share Maraming salamat at God bless.